By dating yung delivery, sundo ng mga alaga ko. Ayun oh. Yan. Nakatrolley na sila. Ito yung Coke at saka ano. Papasok ko muna bago bumaba. Ay, naku. Kumakain pa ako. Kailang subo pa lang. Let's go. Tapos maya. Yung ka- pagbalik ko nito, wala na akong ganang kumain. Naputol. Sumabay-sabay talagang tatlo. Kakaupo ko lang. Kakasubo ko lang. Kakasubo ko lang ng pagkain. Tumawag na yung magsusundo nito. Pagkuha ko ng trolley, tumawag din yung ano, yung delivery. Nakakainis. Uy!